Jiejie and Didi.
Nung unang panahon, sa isang pulo sa karagatang Pasipiko, may isang malaking kuweba ang tinitirhan ng isang higanteng may tatlong dalagitang anak. Mabuting ama ang higante sa kanyang mga anak na sina Luz, Bisaya at Minda. Si Luz na siyang panganay ay magalang at napakasipag. Ang pangalawang si Bisaya ay mahinhin, tahimik pero pinakamalambing. At ang bunsong si Minda ay napakabait ngunit pinakamakulit. Matiwasay ang kanilang pamumuhay. Isang umaga, kinailangang umalis ng amang higante upang mangaso. Nagbilin siya sa mga maiiwang anak. Maghahanap muna ako ng ating makakain. Huwag kayong lalabas ng kuweba upang maiwasan ang panganib. Hintayin ninyo akong makabalik. Napagdesisyonan ng magkakapatid na linisin ang kuweba. Ilang sandali, palihim na lumabas sa kuweba si Minda upang maglaro sa tabing dagat. Sa kanyang paglalaro, bigla niyang naisipang lumangoy. Hindi naman siguro ako mapapahamak kahit hindi ako marunong lumangoy. Hindi naman ako lalayo, sambit niya sa sarili. Sa paglusong niya sa tubig, hindi namalayang malayo na pala siya sa tabing dagat. Sinubukan niyang bumalik sa pampang pero tila lumalaban ang malalaking alon. Unti-unti siyang lumulubog at nahirapang makahinga. Tulong! Tulungan ninyo ako! Ang kanyang pagsigaw. Naulinigan ni Luz at Bisaya ang kanilang kapatid. Noon nila napagtantong wala si Minda sa loob ng kuweba. Si Minda yon! Kinakabahang sambit ni Luz. Oo nga, hanapin natin siya! Pagmamadaling tugon ni Bisaya. Dali-dali silang dumiretso sa tabing dagat dahil alam nilang mahilig maglaro roon si Minda. Hayon si Minda! Sigaw ni Luz. Nakita nilang kumakampay-kampay si Minda at pasinghap-singhap na sa tubig. Agad silang lumusong sa tubig. Nakalapit sina Luz at Bisaya kay Minda. Sinubukang lumangoy pabalik sa pampang ngunit malalakas ang mga alon. Naghawak kamay na lamang silang tatlo habang hinihintay ang kanilang magiging kapalaran. Samantala, sa pagbalik ng amang higante, naramdaman niyang may hindi magandang nangyari sa kanyang mga anak. Napansin nito ang kakaibang hampas ng alon sa dagat. Sa gitna nito, kanyang nakita ang ilang piraso ng damit ng kanyang mga anak. Mabilis niya itong pinuntahan, ngunit hindi nakita ang mga anak. Walang tigil ang kanyang pag-iyak nang biglang kumalma ang mga alon. Napansin niya ang tatlong pulong ngayon lamang niya nakita. Malakas ang kanyang paniniwalang sina Luz, Bisaya at Minda ang mga ito. Hindi nagtagal, ang tatlong malalaking pulong ito na kung tawagin ngayon ay Luzon, Visayas at Mindanao ang siyang bumubuo sa ating bansang Pilipinas. Matutong makinig sa mga bilin ng nakatatanda lalo na kung para sa ating kaligtasan. Kadalasan, ang katigasan ng ulo ay nagdudulot ng kapahamakan.